Siya ang architect.
Yun, matindi to ha. Anong papel nung malaki? Kasi may ituturo, ituturo na daw. Handa ng pangalanan ha, ni Discaya. Etong uh, mastermind. Sabi niya eh, anong, anong uh, papel nito? Siya ang arkitekto. It means siya yung mastermind. Then ito yung sinasabi ko ha, ito na yung pag-asa natin, nasa dulo na po tayo. Ha? Bagamat tayo ay naglalamay, ito, ito pag-asa natin. They are desperate to protect the king.
Nakahanda na umanong pangalanan ng kontratistang si Curlee Discaya, ang isang malaki at maimpluwensyang tao na sangkot umano sa anomalya sa flood control projects. Sabi ng abogado ni Discaya, tapos na ang affidavit ito na maglalatag sa papel ng personalidad sa anomalya. Pero ayaw muna siyang pangalanan sa ngayon o kahit sabihin man lang ang katungkulan nito sa gobyerno. Ano ba naging papel ng malaking tao na yun?
Ito ha, ako'y naniniwala na ang sasabihin nito ay si Tambi at si Bongbong Marcos. Nakahanda na siyang sabihin. Kasi pag sinabi mong arkitekto, siya yung mastermind, siya ang nagpaikot. Huwag po nating pansinin muna, for the moment, di ko sinasabing pawalang kas- sala. Huwag muna nating pansinin yung mga contractor, yung D P W H, yung, yung congressman o yung senador. Yes, kasi idadivert nila tayo doon. Ulitin ko ha, kung sila ay talagang may mali sa kanilang insertions, dapat parusahan sila. Pero ang importante ritong maparusahan ay yung arkitekto at yan yung papangalanan ni Discaya. Hindi po pwede na ang arkitekto ay si Chiz Escudero, wala siyang kapangyarihan. Hindi po pwede na ang arkitekto ay si Cayetano, wala siyang kapangyarihan, hindi niya kaya. Hindi po pwede ang arkitekto ay si Marcoleta, hindi nila kaya yan. Naiintindihan? Kasi nililigaw eh. Gusto nila mapunta ang usapin sa mga kontraktor tsaka sa mga senador. At ang tinatarget ng mga senador, yung mga ayaw sa impeachment ni V P Sara. Hindi po pwede na ang mastermind ay hindi si Tambi at saka si Bongbong Marcos. That is impossible. Isipin mo, halimbawa na lang, si Chiz Escudero pinaikot si Bongbong. Paano nangyari yun?
Si Marcoleta, pinaikot si Bongbong. Hindi, meron sa taas yun. Lahat po ng Pilipino, unless ikaw ay komunista, N P A, dilaw at bangag. Pero lahat ng Pilipino, yan po ang alam. Yan ang paniwala.
Na lahat ng ito?
Yun ang alam namin.
Gaano kalaki ang hiningi?
Malaki.
As in, gaano kalaki?
Basta malaki.
Kapalit ng?
Para hindi siya maistorbo sa proyekto.
Hmm.
Patuloy raw na
Diba? Ah, ano yan eh? Ah, basta malaki. Diba? Imposible naman. Ka-, yung kay Sandro na lang, imposible na wala siyang alam eh. Diba? Grabe yung nakawan. Hindi naman to parang nagnakaw lang ng kotse. O parang nagnakaw lang ng fifty thousand. Billion po yung ninakaw. Nagka-insert-insert. Tapos sasabihin ni Sandro, wala siyang alam. Eh, that is impossible.
makipagtulungan si Curlee Discaya sa mga isinasagawang investigasyon. Kaya sana naman daw ay pakawalan na siya ng Senado. Ito ang hiling ng kanyang kampo sa isinampa ngayong araw na petition for the issuance of writ of habeas corpus sa Pasay Regional Trial Court. September eighteen pa nakadetain sa Senado si Curlee matapos ma-cite for contempt dahil sa pagsisinungaling umano sa hearing ng Blue Ribbon Committee kaugnay ng mga flood control project.
Until now, nakadetain pa rin si Mister Discaya despite uh, his uh, full cooperation sa government. Wala na kaming uh, mapuntahan eh, kundi korte lamang. So dumulog na kami sa korte.
Para sa G M
Ito, ah, ito, alisin ko muna ha. Alam nyo po, nangyari ngayon na ito dito kay Discaya. Itong balita na ito, binasa ko yung komentaryo ng mga, ah, nung mga nanood. Alam mo, sino sinasabing ituturo ni Discaya? Villar. Hindi ko po pinagtatanggol si Villar. Pero alam nyo, it shows na malaki talaga ang trolls nitong sila Tambi. Kasi i-, hindi naman si Villar ang mga pinagtuturo eh ng mga witnesses. Hindi naman nakatuon ito kay Villar. And yet, mga komentaryo, ang lakas po ng trolls ngayon. Sa pagsabog ng baho ni Tambi, very active sa comment section yung mga trolls. Kasabay, parang imposible. Tapos, iisa sila nagtono. Di ba? Ngayon, si Villar. Hindi ko sinasabing walang kasalanan si Villar, ha? Hindi. Pero nila, nililigaw nila. Di ba? Sabi nga, ang isang tao, kung may kakayanan, bigyan mo siya ng good para maalis siya sa focus sa best. Ganyan nangyayari ngayon.
Fino-focus tayo sa bubuwit. Para yung mastermind, tuloy ang pagnakaw. Ano? Tingnan ninyo, just observe the trolls. Parang, ganito na kababa ang mga Pilipino? Ganito kabobo mga Pilipino? Hindi. Ha? Alam naman natin, ang daming ang vloggers na binayaran ng mga yan. Di ba? Hindi mga political vloggers, ha? Hindi sila makahanap ng political vloggers. Hinahanap nila nasa mainstream. Yung hindi politika ang topic. Bigyan po natin ng komentaryo itong post ni, ni Tiglao sa kanyang Facebook. Sabi niya, certainly not Zaldy Co. ninety-nine percent feared Romualdez and Marcos. Freeze orders for everyone except Romualdez. Ito po kasi ang nangyari. Gusto nila i-freeze lahat ng account. Pero yung binanggit na si Zaldy at saka si Tambi, hindi nila ma-freeze. Si Zaldy ata na, ewan ko kung na-freeze na, pero si Tambi for sure hindi. If A M L C can freeze thousands of accounts based on audit trails and C O A reports, why has it not affected on sworn testimony that can literally reach Romualdez' doorstep or on Escudero's Senate statement that Co could not have acted without Romualdez' go signal? Ito yung sinasabi kasi nga sinabi ni sa statement ni Chiz na ang itinuturo si Tambi. Bakit tayo napupunta sa iba? Basahin ko yung statement ni Chiz, ha. Escudero Senate speech revealed that D P W H district engineers admitted under oath that they were pressured from above to sign off or on non-existent projects. Yung mga D P W H, pinilit lang mag-sign. Yan po ang sinigaw ni Chiz Escudero. If the engineers feared, feared their directors, feared the, D, the D P W H leadership and the directors and feared the D P W, D P W H leadership. Escudero asked, then who in the house was everyone afraid of? Yun. Sino pa ba? 'Di ba? Kung hindi si Tambi, kasi pinilit lang eh. Ito magpupumirma. Sinong kaya may power ng ganun? 'Di ba? Pirmahan nyo yan. Oh. Kahit walang project, basta pirmahan nyo yan D P W H. Kaya ba ng, kaya ba ni Tambi yan? Ay kaya ba ni Villar yan? Kaya ba ni Zaldy Co? Kaya ba ni Chiz Escudero yan? Kaya ba ni Marcoleta yan? Hindi. Nas, nandiyan dyan. Sino, kanino takot yung mga yan? Kanino, sino may hawak ng pera? Si Tambi. Sino pumipirma? Si Bongbong Marcos.
Sila yan. Kaya nga ba't hindi pa nafi-freeze yung account? Kaya binanatan to si Chiz eh. Diba? Siya ang hinahanapan ng butas. Kaya, Chiz, relax ka lang. Kasi alam natin sa Pilipinas ngayon, pag ikaw na po-promote, ginagawa kang ombudsman. Pag ikaw na po-promote, ginagawa kang Senate President. Pag ikaw na po-promote, ginagawa kang uh, Blue Ribbon Chairman. Pag ikaw na po-promote, ibig sabihin, tuta ka. Hindi ka nagsasalita ng totoo. Pero pag ikaw binabanatan, sinisilipan, pati asawa, katay, katulad ni Marcoleta, pati si Chiz, ganyan din ang ginawa. Ibig sabihin, ganyan din ang ginawa nila kay Pastor Quiboloy. Ganyan din ang ginawa nila kay uh, P R R D. Kasi sila yung nagsasalita ng katotohanan. Bagamat kayo nagsasuffer ngayon, nakikita naman ng taong bayan yan eh. Diba? Hindi kayo natakot. Kaya ang respeto, kita nyo. Alam nyo kung ba't nagalit na galit ito kay Chiz? Itong gobyerno natin? Dahil doon sa lintik na forthwith na yan, forthwith, forthwith. Dahil gusto talaga nila masipa si V P Sara. Kaya lang, nanindigan si V P Sara ay si Chiz Escudero na may mali dito, may problema. I-discuss muna natin to. Nagalit sila kay Chiz. Kaya isusunod nila si Cayetano eh. Bakit? Eh, isa pa yung nakipaglaban eh. Di ba? Diyan sa, sa impeachment ni V P Sara, ganyan po talaga ang gagawin nila. Pag ikaw nagsalita, hahanapan ka ng butas. Kaya yan ay parang chilling effect. Gusto nila manahimik ka lang. Tahimik ka lang, diyan ka lang sa isang tabi. Huwag ka magsasalita ha. Huwag ka magsasalita, Chiz. Huwag ka magsasalita, Marcoleta, Cayetano. Tahimik lang kayo. Gayahin nyo si Tito Tuta Sotto. Gayahin nyo sila Lacson. Binabanatan yung mga buitre. Ganyan ang gusto nila Bongbong Marcos. Pero kalma, matatapos din to. Ha? Hanggang kailan na lang. Yung baho, kahit itago mo, aalingasaw yan. Hmm. Next po. Ito pa isang patunay na talagang ikukulong eh. Itong mga ito. No, sabi ni Kiko Barzaga, with Remulla as the new ombudsman, the Marcos administration will be able to freely imprison those against Romualdez like Marcoleta, Cayetano, and Tiangco. People power is the only path to justice now. Mga kababayan ko, I exactly believe kay Kiko Barzaga on his statement, on that statement. Wala na tayo eh. Ipakukulong na yan. Hindi lang yan, pati si Chiz, pakukulong. Ah, sino ba bang pumapalag dyan? Di ba? Yung mga nag-forthwith, yung lantarang hindi pumirma para sa impeachment, yung lantarang binanggit si Tambi. Alam mo yung paglal- pagkakalagay kay Boying? Ha? Yan po ay talagang uh, uh, ibig sabihin nasa dulo na sila. Alam nila sila na yung kasunod. Kaya nga, eto na tayo mga kababayan ko. Ginawa na ng mga senador, na matitinong senador, na may mga matitinong congressman, sila Tiangco, sila Kiko Barzaga, Cayetano, Marcoleta, Chiz Escudero, uh, sino pa ba? Sabihin na natin, pati si Imee. Na part na po natin, anong gagawin natin? Ha? Pag talagang kinulong si itong mga ito, ikulong si V P Sara o patayin si V P Sara, pinapatahimik eh. Wala na tayong option but people power. Okay? On gawing legal ha, hindi natin sinasabi na gagawa tayo ng kalokohan. Yung freedom of speech, uh, isigaw natin sa ating social media yung ating nararamdaman. That is one form of people power. Magtulong-tulong po tayo. Kaya nga si Lacson nag-resign eh, di ba? Dahil naramdaman niya yung ating sigaw ng taong bayan. So pag uh, talagang itodo pa natin, uh, it's it, ano eh, yung pagkakalagay ka, talaga kay Boying dyan as ombudsman, pinapatahimik, di ba? Una, pinatahimik ng Quadcom, Tricom ang vloggers. Hindi nila mapatahimik. Ang pinapatahimik naman ngayon yung mga politiko. Dahil yung mga politiko, they have inside uh, proof. They have uh, experience, personal knowledge doon sa nakawan. Nasa loob yan eh. Alam talaga nila kung sino yung magnanakaw. By putting Boying dyan, pag ikaw ay meron kang konting kinakatakutan, may demanda ka, o may kinakatakutan ka, siguro may nagawa kang masama before, o posibleng nagulimbat pero kaunti, unlike yung katulad dito ngayon nila, bo- billions. Ang gagawin mo, tatahimik ka na lang.
Kasi na-empowered si Boying, sisilipin nila. Kita nyo ginawa kay V P Sara, sinisilip yung one hundred fifty million na confidential funds ni V P Sara. Samantalang hindi nila makita yung limpak-limpak na salapi na times ten, times twenty, times one hundred na confidential funds ni V P, ni Bongbong Marcos. Ganun ang sitwasyon ngayon. Sisilipan ka. So buti pa, kayong mga politiko, alam naming may alam kayo, tumahimik na kayo dahil si Boying nakaupo. Dahil pag ikaw pinersecute niyan, tapos ka agad. Oh, alam naman natin. This is public knowledge. Bata ni Bong, Bongbong Marcos yan. Di ba? Hmm. Next po. Gusto kong bigyan ng komentaryo itong sinabi ni Tito Sotto. Sabi niya, kung mayroon mang marumi, bakit natin idadamay ang malilinis dun sa marumi? Ang pinagkuhanan niya na ito, ito yung kanyang statement regarding dun sa snap election na binanggit ni Cayetano. Okay? Pag tiningnan mo at face value, maiisip mo, may punto si Tito Sotto. Kung mayroon mang marumi, bakit natin idadamay ang malilinis dun sa marurumi? Kung titingnan mo lang, di ba? Oo nga naman. Bakit? Ba't mo idadamay? Eh sila yung nagnakaw eh. Idadamay natin lahat ng senador, lahat ng congressman, presidente, vice president, lahat damay magre-resign. Tapos magka-snap election. Eh di nadamay yung madumi. Ay malinis sa madumi. May punto. Pero alam niyo, ito masasabi ko. Kasalanan din ng mga malilinis na tahimik. Kasi ang dami ngayon na malilinis pero tuta. Yung iba, hindi man nagpakatuta, tahimik. Alam mo yung responsibilidad mo sa gobyerno na pag may alam kang mali, dapat magsalita ka. Sinumpaan yan eh. Ikaw ay magsisilbi sa taong bayan. Ganyan din dapat ang pulis at sundalo. Pag may nakikita kayong mali, dapat nagsasalita kayo. Pangit na nga yung tumatahimik kayo at pinipikit ninyo mata ninyo sa nakawan. Mali na nga yung pinipikit ninyo ang mga mata nyo sa mga abusado sa gobyerno. Mali na yun. Pero all the more, hindi lang pinipikit nung iba, pinagtatanggol pa, nagpapakatuta pa, nililigaw pa ang investigasyon para hindi umabot dun sa kataas-taasan. Nililigaw kung saan papupunta yung pagnanakaw para yung mastermind na magnanakaw ay hindi matumbok.
Hindi ibig sabihin, malinis ka, tama ka. Pag hindi ka nagsalita, madumi ka rin. Duwag ka eh. Alam mo yan. Ayaw ng Diyos ang duwag. Pag may mali ka, pag may, nakit, may alam kang mali, all the more, huwag niyong iligaw. Diba? Kahit malinis ka. Tingnan nyo. Alam naman kung sinong mastermind, iilan na nagsasalita. Tanong, sino mas marami ngayon? Yung nagsasalita o yung mga duwag na senador, na congressman? Diba? Asa tayo sa ganyan? Eh, damay-damay na. Importante, masolusyonan natin tong baha na ito. Itong nakawan sa gobyerno natin. Pahirap eh. Ang dami palang pera ng Pilipinas. Pero hindi umaasenso dahil sa mga magnanakaw, dahil sa mga komunista, dahil sa mga adik, at dahil sa mga politikong nagpapanggap na malinis o malinis man, duwag naman. Ayaw magsalita.